Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Skipper TV. Inaanyayahan kayo sa aking bagong pakikibaka dito po sa Bocaue, Bulacan. Ito po ay isang pet market na kung saan matutunghayan ninyo ang iba-ibang mga klaseng lovable pets natin. Meron din po mga livestocks at kung ano-ano pa. So samahan niyo po kami. Sana po ay magustuhan niyo itong aking simpleng content. Ngayon po ay alas 4 ng madaling araw. Pabiyahe na po kami ngayon. Salamat. Andito na po kami ngayon sa Bocaue Pet Market. Siguro mga more or less 20-30 minutes na po kami nandito. Medyo napabilis po ng biyahe. Awa ng Diyos, naiwasan ko po yung mga truck na tumatakbo rito kanina madaling araw o ngayon madaling araw. At mapapansin po natin, madilim pa po talaga sa buong kapaligiran. Pero nagsisimula na po lumiwanag. Pero marami na po mga tao. Yan po yung mga kababayan natin na mga mahilig po sa manok na panabong. Nandyan po sila sa pwestong yan. At nandito na po, as usual, katabi namin sila Kuya PV. Ito yung kanilang mga paninda, mga bird cages, meron silang mga cockatiel, may parakeets, may African lovebirds, meron silang mga nest box, at iba-iba pa pong mga accessories ng aso, ng pusa, at saka ng ibon. So kung meron po kayong mga pangangailangan, sigurado po ito ang place to be dito sa Bocaue. Sundan niyo po ang susunod na kabanata mamaya po. Salamat po, Skipper TV. Ayan po, nandito nga po tayo sa Bocaue, Bulacan, na kung saan po ay nagsisimula na tayo sa ating araw dito ng pagtitinda nitong ating mga toy poodle puppies. Ito po, para po mga bulak yan. Pansinin nyo mabuti. Tatlo po yan eh. Yung isa po, ayun, ginugroom. Ayan. Ibig sabihin po, nakaligo na po yung mga yan kahapon bago dalhin dito. Siyempre po, lagi namin sinisiguro na malinis. Malinis po at maayos yung mga puppies para naman po yung mga buyers ay lalong matutuwa at alam nila na sigurado talagang alaga. Ayan po sila. At mga 2 months old na po yan. Meron po silang PCCI papers. Mura lang po ang bigay ko. Ayan po, para po mga bulak yan. Napaka-healthy po nila. At wag niyo pong kakalimutan mag-follow sa aking channel, sa aking YouTube channel, Skipper TV, sa aking FB page, Skipper TV rin po. At ayan po ang aking cellphone number. Diyan niyo po ako makokontak, 0991-652-7070. Ayan po, punta naman po tayo dito sa gawin ng mga bullies.
Tatlo-tatlo ba?
Dito tayo kay Kuya Bern.
Hi, good morning.
Kuya Bern, kumusta? Good morning.
Morning, morning.
Shout out.
Shout out sa mga viewers. Pakisubscribe si Sir Skipper TV.
Skipper TV. Opo. Ano po ba itong dala natin dito?
Ito, Burly Bully, exotic.
Ayan. Ang ganda oh.
Lilac female.
Lilac female.
3 months.
3 months. Magkano po bigay mo rito, sir?
Ito 28 sa lilac.
28. Ang ganda oh.
May one process yung liter ticket.
Panalo. Ang galing.
Tapos, may dalawang vaccine, tsaka apat na deworm.
Ayan. Sigurado sigurado na po. Itutuloy nyo na lang. Ayan po.
Update na lang.
Yes. Eto naman po isa. Ang ganda rin ito.
Ito, female din, female.
Oh, female din.
Exotic.
Stiga mukha nito oh.
Solid color na choco.
Magkano po bigay mo rito?
Ito, 25 lang.
25.
Negotiable pa.
Negotiable pa. Female. Ang ganda oh.
Ito, going 4 months to.
Opo. Ayan. Magkapatid ko sir, ano po?
Hindi.
Ah, hindi.
Mas bata yung lilac.
Ah, okay. Oo.
Pero siguro mga 2 weeks lang.
2 weeks ang difference nila. Okay. Maganda. Para mamaya po, ipopost ko na to at least mamayang hapon. Yes. Ano pong contact number natin, sir?
0935-2424-249.
Ayan. Sige po, salamat po.
Thank you.
<laughs> Dito naman po tayo sa mga beagle. At saka mga French Bulldog. Kuya, nabala ko. <laughs> Mo, sorry. Ah, magkano dito sa French Bulldog mo? Ah, Beagle.
Miguel.
Opo, ang gaganda oh.
Bigay ko na lang 11K.
11K.
May dalawang vaccine na yan. Lahat yan may papel.
Oh, may papel pa. Ang ganda.
May papel yan. 3 going 4 months. May vaccine deworm na rin sila.
Okay.
Tatlong babae, at tatlong lalaki, isang babae.
Okay.
Dito naman.
Pare-parehas po presyo, 11K na lang. Ayan, okay.
Dito naman sa French natin. Bigay ko na lang daan to, 35.
35 ang isa.
Kompleto na bakuna.
35 isa.
Oo, 35 isa. Kompleto na bakuna, parehas may papel din. 4 months.
Ayan. Ayan po ha. Pagka po gano'n ang price, ibig sabihin po talaga, quality po talaga yan.
Parehas to lilac, lilac one.
So wag tayong isipin natin bakit yung isa mura, bakit yung isa mahal. Depende po sa pagtingin yan eh. Okay.
Tapos meron pa po ako sa bahay na dalawang French Bulldog doon, 2 months. Parehas lilac bond din po yon. Kaya lang non-papers pero mas maganda talaga yung quality nung compare dito. Bigay ko na lang din yun ng 35K negotiable.
Ayan.
Tapos, meron din akong dalawang corgi doon, male and female. Yung male natin may papel, yung female natin non-papers. O, both 35 na lang din, negotiable.
Okay. Ayan.
Kababaksin lang din po yung kahapon kaya hindi ko dinala rito eh.
Okay.
O, kaya maganda yon kasi safe yung aso.
Ano po ang number natin, kuya?
0929-349-6242, 6242. Ayan. Pwede niyo rin po akong i-message sa aking Facebook page, Pets ni Ate Fred.
Ayan. Sino po ang hanapin?
Pwede it's either si Ate Fred po o kaya si Kuya Mel. Yan.
Ayan. Thank you.
Maraming maraming salamat po.
Oh, maraming salamat po.
Thank you.
Ayan. Sayang wala yung ano natin dito. Balikan natin maya-maya.
<laughs> Kumakain din.
Ayan po, may natitipuhan na yung pag ni Kuya Jun. Opo, ayan. Napakaganda kasi ng mga quality pugs ni Kuya Jun.
Ayan, sir.
O Kuya Jun,
Sir Skipper. Apo. Ito.
ilan po itong dala mo ngayong pugs? Ang gaganda.
Ito po, unahin natin sa mga Jack Russell natin ang Sir Skipper.
Okay po.
Oo. Both male to, Sir Skipper. Pares lalaki.
Okay.
Going 2 months with vaccine in the worm.
Okay. Okay.
Oh, ayan oh, mga tail bucketed na yan, mga walang buntot.
Opo.
Malulusog. Bigay ko lang ng 7.5 each.
7.5 each na lang.
Negotiable pa yan. Basta subscriber mo, bigyan natin discount yan.
Negotiable pa. Okay. Wow, thank you po.
Then, meron tayong mga female pag dito, all female.
<laughs> Ang galing. Lahat babae.
Pag, oo. Unahin na muna natin itong pinakamalaki ko. Ito, 6 months old na to.
Opo.
Female, 6 months old. With vaccine in the worm na to.
Okay. Opo.
Bigay ko lang ng 13K. Negotiable.
13K, negotiable.
Opo, opo. Then, ito yung mga, ito magkapatid ito, Sir Skipper. Going 3 months. Both female with vaccine in the worm. 13K din, Sir Skipper.
13K din.
Oo.
Ayan. Galing. Ganda.
Then, ganun din ito. Maliit lang. Going 3 months.
Ayan.
With vaccine in the worm.
Opo.
Bigay ko lang din ng 13K.
Okay.
Lahat ng pag natin, all female, lahat sila negotiable.
Negotiable.
Oo. Yung mga pag, 13K negotiable.
13K. Ano po number natin, Kuya Jun?
Oo. 0948-837-1974. June De La Cruz, Novaliches, QC.
Ayan po. Oh. Thank you.
Salamat.
Thank you po.
Salamat.
Ayan, nandito naman po tayo sa mga Dalmatian. Ang gaganda, oh.
May available po, isang lalaki, dalawang babae.
Ibang kulay nito, kuya.
Ito, liver spot po, liver spot.
Oh.
Ito mga black spot po.
Ayan. Ang gaganda. Ang gaganda, oh.
Dito ang asking ko 12,000. Pero mo, negotiable naman yun.
Opo.
Negotiable.
Negotiable. 12K na lang, negotiable pa.
Babae, lalaki. Babae, lalaki meron. Tapos dito po, ang available sa Castle, dalawang babae, isang lalaki.
Opo.
May vaccine lang sila, wala silang papel. Asking ko dito 7,000.
7K. Okay.
Lalaki at babae din. Ito yung lalaki.
Ito yung lalaki. Ang ganda, oh. Ang kinis, oh.
Tapos sa Belgian natin, ito available lalaki.
Opo.
8.5 lang, kasi pati babae, 8.5 lang din.
8.5 na lang din. Parehas na. Ito, Belgian din po.
Belgian din po.
Ayan. Ang kinis nito, oh.
Babae.
Itim na itim.
Ay, sa kanya lang muna dala ko. Tawag na lang sila sa number ko. 0926-387-0267, JR.
JR. Thank you po. Thank you, kuya.
Thank you po. Salamat po.
<laughs> Ito po kay Sir L. John. Pocket Exotic, sir, ano? Pocket Exotic. Ayan, oh. Lalapad na lang po yan. Lalaki ang ulo. Kita niyo yung mata niya, oh. Male din po yan. Ang ganda, oh. Oh, ito, oh. Tumatanaw, oh. <laughs> Gusto ling ma-vlog. <laughs> Ito naman po, female. Ito yung kay Kuya Bern, yung dalawang yan. Ito po kay Sir Eljan. Bro, magkano po bigay mo rito?
Bigay ko po 14K, negotiable lang po.
Ayan, negotiable. Lalaki na po.
Lalaki with papers, 5 months old.
Anong contact number natin, sir?
Ang contact number ko po 0905-8633280, Eljan De Leon. FB ko po ito.
Ayan, kunin natin yung kanyang FB. Ayan po. Ayan. Pagkursunada niya po, meron pa siyang dalawa doon sa bahay, ano?
Meron pa po.
Hindi lang dinala rito kasi medyo mabigat. Mabigat, ang lalaki po eh. Kontakin niyo po siya rito tsaka doon sa kanyang cellphone number. Ayan po. Thank you po.
Thank you.
Ayan po mga kababayan, mga subscribers po ng Skipper TV. Ito po si Skipper at pauwi na po kami. Nag-uunti-unti na kami sa paghahanda na sa pag-uwi mula po dito sa Bocaue Pet Market, dito sa Bocaue. At as usual po, nakikisilong ako dito sa lugar ni Kuya PB. At ito po, matutunghayan ninyo, marami siyang mga alaga rito, mga parakeets po. 350 na lang daw po isang pair. Ayan po. Tapos po, meron siya rito Diamond Dove. 1K po isang pares. At marami po siya rito mga cages, mga bird accessories or mga dog accessories po. Meron siya rito mga lalagyan ng patuka, ng inumin. Meron siya rito pet bag. Meron siya rito kusot. Ayan po si Kuya PB. Oh, shout out Kuya.
<laughs> Ayan po. <laughs> Ito po ang aming kaibigan dito, kapitbahay namin. At siya po yung aming, alam nyo, mabait po sila rito. Lagi kami nakikisilong dito sa kanilang pwesto. <laughs> Sa tabi nila, sa tabi po nila. Ayan po. At syempre po, magtatanghali na. Kaya kami po ay uuwi na. Nag-uutay-utay na po kami. Ayan po si Ate Lisa nandun sa kabilang side. As usual po. Ayun oh, si Ate Lisa <laughs> kumakawa. Sa linggo po, nasa Grotto Pet Changi sila. Doon po sa tapat po ng Grotto mismo. Sa may Robinsons Supermarket. Tama po. Ayun po. At kami po naman bukas ay nasa Pasig Pet Market. Sa Sunday po, hindi ko sure. Baka po nasa Pasig Pet Market din kami. Hindi ko sure kung makapunta kami sa Grotto. Pero subaybayan niyo po. Salamat po sa pag-subscribe, pag-like, pag-comment, pag-share nitong channel ko, Skipper Dean TV, at ang aking pong FB page, Skipper TV. Salamat po.